Morning! Ayan, namumulaklak na yung ating patola. Ayan guys. Ayan na yung unang bulaklak niya. Ayan, meron pa doon sa kabila. Sa taas. Ayun. Ating tanim na patola. Ayan. May bulaklak na siya. Ang lago kasi niya. Ito. Meron din tayong upo. Ayan, yung upo natin. Tapos, yung ating ampalaya. Ayan. Ayan, malapit na tayong magkaka ulam ng patola. Ayan. Guys, good morning, good morning. Ayan. Bye guys.